Hello, good morning. Today is September 8, 2023, no? Kagahapon, yung pairing natin, no? Yung 30, 32, 38, 39, 76, 78, 16, 18. Ang lumabas dyan is ang 38, 76 at saka 16. Makikita naman ninyo sa result, no? Ang tinamaan natin is ang 601 dahil sa 16 na pairing, 631 sa 3D ito ha, na lumabas. Tapos ngayon naman, ito nga naman sa STL, itong 386 tapos 196. So dito naman sa no is ang sa Mindanao is 067. Tinamaan sa pairing ang 76. Okay? So dito na tayo ngayon sa ano, sa itong September 8, 2023. Ito yung mga ano ko, yung pairing ko bago sa lahat, ano, mag-ano ko. Ito, no? Ito 01, 02, 07, 17, 67. Sure ako sa 4. So may posibilidad ito mag 014, 024, 074, 174, 174 at saka 674. Ito yung mga number ko ngayon. Ito ngayong mga sisirkulan ito. Ito, ito. Yan. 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 Ayan. Ayan. O, itong 01. O, ayan, 012. Ayan. 02. Ayan, 026, 029, 028. Pagdating naman sa ano is ang 07 is 074. Saka itong 076. Pagdating naman sa 17, ito 17, nandito itong 271. Pagdating naman sa 767, ayan, itong 276. Ito yung mga dinagdag ko dito. Ito yung wala dito. Dinagdag ko lang, pwede kayong pumili. Pero igo ito sa, pasok ito sa ano, pasok ito sa Yung sinasabi ko na ano, na pairing, no? Makikita naman niya yan. Kasama ito dito sa mga number na probable. Dinagdag ko lang yan dahil wala dito, no? Kalamitan, alam nyo yan. Kung sino nakakamonitor, alam ninyo yan. So, bago ako magtapos, no, paki-subscribe lang, no? Kung nagustuhan ninyo yung mga pang-araw-araw ko na ano, yung nakakamonitor, paki-subscribe yung ano ko, i-like lang, at saka kung meron, mag-comment, at saka paki-share sa mga kaibigan ninyo. Ako malapit na ako magbigay, no? Pagdating ng 500 na subscriber ko, magki-create ako ng ano, ng group chat, ng group community, para doon ako magbigay ng mga special numbers. So ngayon, hindi na ako magtatagal, no? Good luck. Sana magtuloy-tuloy kagaya kanina o kahapon na ilan ang lumabas. Medyo marami, no? 1, 2, 3, 4, 5. 5 ka numbers ang combination ang lumabas sa ano natin. So hanggang dito na lang, ano? Sana ganun pa rin para ngayong ano, araw na ito. So magandang umaga sa inyo lahat. Bye-bye.